Okay, kainin ang mga isda sa lawa ng Taal. Safe na.
Tawilis. Okay. Nothing to worry with all these issues about our Taal. Nothing to worry. Uh, first of all, yung mga isda po natin dyan, like tilapia and bangus, cultured yan. May mga fish pens po yan naman nandiyan dyan na alaga yung mga yan. Kaya sa tawilis po natin, ang tawilis po natin, ano to, non-carnivorous. Hindi ito kumakain ng mga laman-laman. Usually halaman ito ang kinakain nito. So, there's may issue about the the nangyayari dyan sa Taal Lake. Uh, pero hindi dapat maapektuhan ng pagkain ng magagandang isda na meron dyan. Napakalawak ng Taal Lake. Ang importante, mga isda dyan, alaga po. So, nothing to worry. Enjoy tawilis, enjoy tilapia, and enjoy our bangus and maliputo. Mabuhay ang Taal Lake.